Nay! Alis na po ako, Nay! Pupunta na po ako ng birthday yan! <laughs> Nasaan na kaya sila, Princess? Ang tagal nila! Ako na nga lang pupunta ng birthday yan! <laughs> Guys, alis pala ako. Pupunta ako ng birthday yan. Kaso, hindi ko alam yung pangalan ng mag-birthday eh. <laughs> Basta, pupunta ko sa kanila. Gusto ko kasi kumain ng cake eh. Sige na guys, alis na ako ah. <laughs> Ayan na guys, sasakay na ako. <laughs> Ngayon ako makakasakay ng kotse. <laughs> Dito na ako guys. Abangan niyo ako sa birthday yan. <laughs> Papunta na kami. <laughs> Excited ako makakain ng cake. <laughs> Malapit lang naman yun eh. Sabi kasi nila, antayin ako nila sa may labas eh. Hindi alam na mag-birthday na pupunta ako doon. Ano kayang reaction nila? <laughs> Excited na ako. <laughs> Ayan na guys, andito na kami. Ang daming tao doon oh. Lalabas na ako. Hala, ang dami nilang tao, sumisigaw na. Ay, hala, nakakatuwa naman ang bait niya. Kakain na ako. Hi, sino may birthday sa inyo?
Palakpakan naman natin sa aling Bebang Jong. Wala bang palakpak dyan? Hi! Oh. Yan. Oh, alam mo, yung may birthday, tulog na tulala. Dahil sa cellphone ka lang doon napapanood.
Ayun guys, yung may birthday.
Ngayon, live na live nandito sa Aling Bebang. Palakpakan naman natin sa Aling Bebang Jong. Ah. Yan. Um, alam mo lang. Yan. Message mo na sa ating may birthday. Seven birthday niya ngayon ni Shakira. Anong message mo? Birthday message.
Hello sa inyo! Hala, ang dami naman tao dito. Tignan niyo. Ang saya-saya nila. Hello, Shakira. Hala, wala akong dalang regalo sa kanya. Nakakahiya. Pero, manghingi ako ng handa mo mamaya, ah. Okay lang ba yan?
Nagsasalita nila. Opo. Opo.
Hala, ayaw niyang magsalita. Siguro, nagulat siya bakit ako nakarating dito. Kasi ang layo-layo, diba? Pero andito ako. Siyempre, special sa akin si Shakira. Hello, Shakira. Happy, happy birthday sa'yo. Sana maging mabait ka, ha? At huwag kang pasaway sa mama at papa mo, sa mga taong nagmamahal sa'yo. At syempre, mag-aral kang mabuti katulad ko para mataas din yung grade mo. Di ba, Shakira?
Sagot, opo.
Nahihiya ka ba, Shakira?
Hala, hala, nahihiya si Shakira. Bakit siya nahihiya? Sino yung mami ni Shakira po dito?
Ay, po, ito po, ito po.
Hala, ang ganda pala ng mami niya eh. Ano pong message niyo kay Shakira? Pwede pong magbigay kayo ng konting mensahe lang kay, kay Shakira na kasama ko. Ito po, mami, oh.
Nak, happy birthday. Lumaki kang mabait and mag-aral kang mabuti. Nandito lang palagi si Mama. Gagawin ko lahat sa inyo magkakapatid kahit ako lang mag-isa na.
Hala, tama lang kasi si mami. Nakakahiya.
Happy birthday, nak. Mahal na mahal ko kayo magkakapatid.
Sige po, mami. Naiiyak naman sa ate Bebang. Birthday to, di ba? Bakit naiiyak si mami? Siguro sa sobrang saya niya lang kasi nga, ano, hindi niya naranasan yung gantong birthday. Kaya iparanas niya na lang kay Shakira, di ba, Shakira? Kaya ikaw ha, like ka magpapakabait kay mami mo, sa mga taong mahal mo. Siyempre, mag-aaral kang mabuti sa mami at daddy mo, ha? Anong sagot mo? Nahihiya talaga siya. Sa inyo pala guys, maraming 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 salamat sa pagsuporta sa akin. Nakaraan lang, nag-celebrate ako ng one million subscribers. Kundi dahil sa inyo, hindi ko yun maaabot. Isang palakpakan naman po dyan. <laughs> Thank you, thank you very much. Maraming maraming salamat sa nag-invite sa akin kay Kuya Elo. Thank you, thank you very much. Ayan, kahit busy po si Ate Bebang nyo, talagang, syempre, pagkaya ko, pupuntahan ko kahit napakalayo. Kaya thank you, Shakira. Maraming salamat sa'yo dahil in-invite mo ako. Wala akong gift talaga. Okay lang yun, sa susunod na lang. <laughs> Diba? Yan, thank you, thank you very much sa inyo. Maraming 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 salamat po. Muli, magsaya po kayo dito, mag-celebrate kayo at magkakainan tayo dahil mag-uwi ko si nanay ng pagkain kasi sabi ko sa kanya, saglit lang ako eh. Dadalan ko naman siya ng pagkain. Kaya pinayagan niya naman ako. <laughs> Kaya Shakira, bigyan mo ko ah. Thank you, Shakira. Sige na, mag-party na tayo. <laughs>
Maraming maraming salamat. Aling Bebang. Ngayon naman, syempre, syempre, andito pa si Aling Bebang. Sabay-sabay tayo, everybody stand up tayo, kids. Tayo muna tayo. Sabay-sabay natin kakantihan, kakantahan sa ating si Shakira ng happy birthday, ha? Okay, ready? Sing! Happy birthday! Lakas! Happy birthday! Happy, happy birthday! Happy!
Ilan pa ilan taon na si Shakira? Seven, dahil seven years old, Mami, anong birthday wish mo pa? Bukod kaninang message, birthday wish mo para kay Shakira. Pwede ba namin marinig?
Happy birthday lang, nak. Basta mag-aral ka lang mabuti. Maging magalang.
O, palakpakan naman natin siyempre si Mami. Okay, blow the candle ha. Bilang tatlo. One, two, three, blow, Shakira, blow. Yeah, blow. Palakpakan naman natin si Shakira. Yan.
Guys, kakain na ako. <laughs> Ang sarap dito, guys. Ang dami nilang handa. Ito yung cake ko. <laughs> Inaantay kong ano sila mauna kasi nahihiya ako kapag ako yung nauna eh. <laughs> Ito na lang muna. Thank you pala sa nag-birthday na nag-invite sa akin. Ang sarap. Gusto ko yun, oh. <clears throat> Mag-uwi ako nun, guys. Mag-uwi ako nun, guys. Pasalubong ko kay Princess pati kay Iska. Si Boyong hindi ko na siya bibigyan. Kasi mga pang-girl lang to, di ba? <laughs> Ayun o yung Barbie Barbie. Ano kayang mga laman nun? <laughs> Mamaya malalaman ko, hingi ako. <laughs> Siyempre, si nanay, papasalubungan ko kasi sabi niya, dalhan ko daw siya eh. Kung di ko siya dinalahan, lagot ako dun. <laughs> Kaya bibigyan ko siya, hingan ko siya sa my birthday. Ay, nakakain muna ako, ah. <laughs>
Abay, Aling Bebang.
Ayun na guys, uwi na ako. Ang dami kong dala kay nanay.
At sino gusto ng magic?
<laughs>
Ito. Marami pa kayo ng pag-uwi?
Thank you, bye-bye. Bye-bye po.